Gawin niyo po ang lahat para makasurvive si Ayan Bella, Doc. Handa kami magbayad kahit na magkano, mailigtas lang siya. Sagot naman ni Gio. Tungkulin namin na iligtas lahat ng nagiging pasyente namin sa kapahamakan. Pero ihanda na lang natin ang ating mga sarili sa mga posibleng mangyari. Sa ngayon, ililipat muna namin siya ng I C U. Sagot ng doktor sa amin. Lupaypay naman akong napaupo sa sahig. Halos hindi maubos ang luha sa aking mga mata dahil sa isiping anumang sandali posibleng tuluyan ng mawala sa amin si Ayan Bella. Hinding hindi ko matatanggap ang bagay na yon. Pilit akong itinayo ni Gio nang makaramdam ako ng matinding panghihina at pagdilim ng buo kong paligid. Huli kong narinig ay ang nag-aalalang boses ni Gio bago ako lamunin ng kadiliman. Nagising akong nasa hospital bed. Isang nag-aalalang mukha ni Gio ang una kong nasilayan. Hindi ko alam kung ilang oras akong nawala ng malay, pero muling bumalik ang sakit nang maalala ko ang kalagayan ni Ayan Bella. Magpahinga ka muna, sweetheart. Nahimatay ka kanina dahil sa sobrang stress, kaya kumuha na din ako ng private room. Nandito kanina si Miracle dahil nag-aalala siya sa kalagayan mo. Tatlo na kayong nakakonfine dito sa hospital, kaya tatagan mo ang loob mo, sweetheart. Alam kong mahirap tanggapin sa'yo ang nangyayari kay Ayan Bella. Pero sana naman ay isipin mo din kami. Si Rafael. Wika nito sa akin habang hinahaplos ang buhok ko. Napapikit naman ako nang maalala kong baby ko. Tiyak na hinahanap na ako ng bunso namin. Kumusta siya? Si Ayan Bella. Tanong ko dito. Natigilan naman si Gio. Pagkatapos ay bumuntong hininga bago nagsalita. Nailipat na siya ng I C U. Huwag kang mag-alala, sweetheart. Ginagawa ng mga doktor ang lahat para mailigtas si Bella. Nagre-response ng maayos ang kanyang katawan sa mga gamot na ibinibigay sa kanya. Makakasurvive siya. Magtiwala lang tayo sa kakayahan niya. Hindi siya basta-basta sumusuko. Kaya huwag kang panghinaan ng loob. Masuyong wika ni Gio. Napatango naman ako. Pagkatapos ay umupo ako sa hospital bed. Napansin ko na may mga pagkain dito sa locked private room. Kaya nakaramdam ako ng gutom. Nagugutom ako, Gio. Wika ko dito. Kahit paano'y naawa na din ako kay Gio. Alam kong ginagawa nito ang lahat upang pakalmahin ako. Ayoko nang pareho kaming mahirapan sa sitwasyon. Kaya habang hinihintay ang oras na itinakda ng doktor, ay pipilitin kong maging mahinahon. Agad naman ako nitong inakay papunta sa lamesa na may pagkain. Agad akong uminom ng juice dahil pakiramdam ko na uuhaw ako. Nakita kong pagngiti ni Gio dahil sa aking ginawa. Sinabayan na din ako nito sa pagkain. Nasaan nga pala si Christian? Maya-maya ay tanong ko dito. Ngumuya muna ito bago ako sinagot.
Inaasikaso niya ngayon ang kaso na isasampa kina Trina. Hindi kami papayag na makalabas pa siya ng kulungan. Alam mo bang ibinalita sa akin ni Christian na halos maglupasay ang mga magulang kanina sa presinto? Buong pagpapakumbaba silang humingi ng kapatawaran. Pero hindi sila pinakinggan ni Christian. Tama lang na mabulok sa kulungan ng anak nila dahil sa kasalanan na nagawa niya kay Ian Bella. Sagot ni Gio. Ipangako mo sa akin na mapaparusahan silang lahat, Gio. Hindi lang si Ian Bella ang muntik na malagay sa alanganin dahil sa ginawa nila. Muntik na makunan si Miracle. Sagot ko naman. Kaya nga galit na galit si Rafi kanina, pati na din ang ama niyang congressman. Nasira na nga ang kasal ng nag-iisa nilang anak, muntik pang nakunan si Miracle. Si congressman na din ang gumawa ng paraan para hindi makapagpiyansa ang salarin. Mabubulok siya sa kulungan. Pagdusahan nilang ginawa nilang ito kay Ian Bella. Sagot naman ni Gio. Natuwa naman ako sa mga narinig. Kahit papaano hindi naging mailap ang hustisya kay Ian Bella. Dahil maayos naman ang aking pakiramdam, ay agad akong nagyaya na silipin sa I C U si Ian Bella pagkatapos naming kumain. Muling tumulo ang luha ko sa mga mata nang makita kong sitwasyon nito. May mga tubo na nakakabit sa katawan nito at parang akong mas nahihirapan tuwing tinititigan ko ang katawan nito mula sa salamin ng bintana. Naabutan pa namin si Christian na malungkot na nakatanaw sa kapatid. Nakabalik na pala ulit ito ng ospital. Halata sa mukha nito ang pagod dahil ito halos ang nag-aasikaso sa lahat ng mga kailangan. Galing po ako sa kwarto ni Miracle. Maayos na ang kanyang kalagayan at iuuwi muna siya ni Ninong sa kanilang bahay. Imporma sa amin ni Christian. Laking pasasalamat ko dahil hindi naapektuhan ng pagbubuntis ni Miracle. Kung nagkataon doble-dobleng dagok sa pamilya ang mga nangyari. Matagal hinintay ng mga Valdez na magkaroon ng apo at lalong masakit sa kanila kapag nakunan si Mira. Gusto niyo po bang pumasok sa loob? Pwede naman daw, kaya lang hindi pwedeng sabay-sabay tayo. Wika ulit ni Christian. Umiling lang ako. Tama na sa akin na makita siya dito sa labas ng I C U. Natatanaw ko naman siya mula dito sa kinaroroonan namin. Magiging maayos din ang lahat. Lumalaban siya kaya alam kong malalagpasan niya lahat ng ito, sweetheart. Narinig ko pang bulong sa akin ni Gio. Pinahid kong luha na tumulo sa aking mga mata. Pagkatapos ay matamis ko itong nginitian. Anong ginagawa mo dito? May gana ka pang magpakita sa amin sa kabila ng ginawa mong pagtakas sa problema mo? Sabay kaming nagulat ni Gio nang marinig namin ang galit na si Christian. Agad kaming napalingon at kitang-kita namin kung paano sugurin ni Christian si Kurt at sapakin. Agad na napahandusay sa sahig si Kurt sa lakas ng pagkakasuntok dito sa mukha ni Christian. Agad naman akong napasigaw at nagmamadaling inawat ni Gio ang galit na galit na anak. Agad namang lumapit sa amin ang ibang staff ng hospital upang tumulong sa pag-awat. Hindi ako mangingiming patayin ka kapag bumalik ka pa dito, Kurt.
Kinalimutan ko ng pagkakaibigan natin dahil sa ginawa mo sa kanya. Basta ka na lang umalis nang hindi mo inayos ang problema mo. Kaya si Ian Bell ang napagdiskitahan ng baliw mong ex-fiancé. Buliyaw ni Christian dito. Agad ko namang nilapitan si Kurt at tinulungan na makabangon. Umalis ka na dito, Kurt. Huwag mo nang dagdagan ang sakit na nararamdaman namin ngayon dahil sa nangyari kay Ian Bella. Mahinahon kong wika dito. Nakita kong pagpatak ng luha sa mga mata nito. Kaya naman kahit papaano'y nakaramdam ako ng awa dito. May dugo na lumalabas sa ilong nito dahil sa lakas ng pagkakasapak ni Christian kanina. Mabuti na lang at hindi ito gumanti. Kung hindi, mas malaking gulo sanang nangyayari ngayon. I'm sorry, tita. Kung alam ko lang na mangyayari ito, hinarap ko na sana noon pang pamilya ni Trina. Si Ian Bella ang mahal ko, kaya ako umalis ng walang paalam at hindi itinuloy ang kasal kay Trina. Hindi ko naman akalain na magagawa niya mag-hire ng gunman para ipapatay si Ian Bella. Patawarin niyo ko. Kasalanan ko at handa akong pagbayaran lahat ng pagkakamali ko. Umiiyak na sagot nito. Hayaan niyo naman po sana na makita ko si Bella, kahit ngayon lang. Nakikiusap nitong wika. Tumingin ako kina Gio at Christian. Nakakuyom pa rin ang kamao ni Christian at halata pa rin ang pagpipigil nito ng galit. Nilapitan ko si Christian at hinawakan sa kamay. Pagkatapos ay hinila ko ito paalis para bigyan ng pagkakataon na makita ni Kurt si Ian Bella. Kahit ngayon lang, nakita ko kung gaano kamahal ni Kurt si Ian Bella, kaya hindi ako hahadlang. Nagpaiwan naman si Gio para bantayan ang mga susunod na gagawin ni Kurt. Alam kong pati si Gio ay galit din kay Kurt, pero alam kong kaya nitong kontrolin ang sarili para saktan ito. Third Person's P O V. Naiwan si Gio at Kurt sa labas ng I C U. Kitang-kitang sakit sa mga mata ni Kurt habang nakatingin sa walang malay na katawan ni Ian Bella sa loob ng I C U. Naikuyom pa nito ang kamao habang walang tigil ang pagpatak ng luha sa kanyang mga mata. Sinisisi nito ang sarili dahil sa mga nangyari. Pwede kang pumasok sa loob para masilayan mo siya ng maayos. Pasensya ka na sa ginawa ni Christian. Hindi niya lang napigilan ang kanyang emosyon at nasaktan ka. Mahinahong wika ni Gio kay Kurt. Pinunasan ni Kurt ang luha sa kanyang mga mata bago nilingon si Tito Gio niya. Salamat, Tito. At pasensya na kayo sa mga nangyari. Naiintindihan ko ang galit ni Christian at totoo naman ang kanyang sinabi. Kasalanan ko kaya nangyari ito. Sagot ni Kurt. Tinapik naman ito sa balikat ni Gio pagkatapos ay lumayo ng ilang metro kay Kurt. Hinayaan siyang masilayan ng maayos ang kanyang mahal na si Ian Bella, na patuloy na nakikipaglaban kay kamatayan.
Hindi mapigilan ni Kurt ang maiyak. Hanggang ngayon ay hindi siya makapaniwala na hahantong sa ganito ang lahat. Akala niya magiging masaya siya nang mabalitaan niyang umuwi ng Pilipinas si Ian Bella, pero hindi niya akalain na ito ang sasalubong sa kanya. Pagkatapos ay nilapitan siya ng nurse para tanungin kung gusto bang pumasok sa loob ng I C U. Tumango si Kurt at naghanda para sa pagpasok sa loob ng I C U. Pagkapasok sa loob ay lalong nag-uunahan sa pagtulo ang luha sa kanyang mga mata. Lalaki siya pero pakiramdam niya aping-api siya sa mga nangyayari kay Ian Bella. Hindi niya akalain na sa ganitong sitwasyon niya muling masisilayan ang mahal niya. Ito ang dahilan kaya pinili niyang tumakas sa kasal nila ni Trina. Dahil umaasa pa rin siya sa muli nitong pagbabalik ng Pilipinas ay matutuloy ang kanilang pag-iibigan. I'm sorry, Bella. Naging duwag ako para ipaglaban ka sa pamilya ko. Hindi sana ito nangyari sa'yo kung naging matapang lang ako para harapin sila. Patawad sa lahat ng mga kasalanan ko. Alam kong ako ang dahilan kaya nagdesisyon kang umalis ng bansa. Alam kong masyado kitang nasaktan. Lumaban ka, Bella. Naghihintay ang pamilya mo. Bulong niya sa walang malay na si Bella habang patuloy ang pagpatak ng luha sa kanyang mga mata. Hindi pa siya nakontento, tinawakan niya pa ang kamay ni Ian Bella at pinisil-pisil. Tinitigan niya pa ang maputlang mukha ng mahal niya at awang-awa siya sa kalagayan nito. Maraming tubo na nakakabit sa katawan nito at hindi niya alam kung ano ang magagawa niya kapag tuluyan itong mapahamak. Nanatili pa siya ng ilang minuto sa loob ng I C U bago nagpasyang lumabas. Naabutan niya pa rin si Tito Gio niya na matyagang naghihintay sa kanyang paglabas. Nagpasalamat muna siya bago nagpaalam na umalis. Diretso sa sa kanilang bahay. Ilang buwan na din siyang hindi nagpapakita sa kanila at marahil ito na ang tamang pagkakataon na harapin ang kanyang mga magulang. Alam niyang parehong galit ang mga ito sa kanya, pero wala na siyang magagawa pa. Mas nanaig ang sakit ng kalooban na nararamdaman niya ngayon. Kurt's P O V. Mabuti naman at naisipan mo pang umuwi, Kurt. Alam mo ba kung gaano kalaking iskandalo ang iniwan mo bago ang nakatakda niyong kasal ni Trina? Ano bang nangyayari sa'yo? Bakit pa napakatigas ng ulo mo? Agad nasalubong sa akin ang galit kong ina na si Missus Amara Santillan. Hindi ko ito sinagot bagkus seryoso ko itong tinitigan. Bakit ba bigla ka nalang naglaho? Hanggang ngayon ba yung buwisit na Ian Bella pa rin ang gusto mo? Ang fake na anak ng mga Bilyarin? Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na hindi matatanggap ang babaeng yun sa pamilya natin? Ayokong pagtawanan tayo ng mga amiga ko kung siya lang naman ang makakatuluyan mo. Galit pa na sigaw nito sa akin. Naikuyom ko ang aking kamao. Pero dahil ina ko siya, kailangan ko pa rin pigilan ang aking damdamin.
Bakit ganyan kayo, ma'am? Lahat naman ng gusto niyo sinunod ko. Pero bakit pati ang pagkagusto ko sa isang babae gusto niyong kontrolin? Sawa na ako sa ganitong buhay. Bakit hindi kayo marunong makinig sa gusto ko? Mahal ko si Ian Bella. At hindi magbabago yon. Sagot ko dito. Lalong nagkasalubong ang kilay ni Mommy at sinampal ako. Mapait akong napangiti habang nakatitig dito. Gusto niyo ba akong patayin dahil sa hindi ko pagsunod sa nais niyo? Gusto niyo ba akong itakwil bilang anak? Sige, Mommy. Gawin niyo. Sawa na ako sa pagkokontrol niyo sa buhay ko. Ginagawa niyo akong parang robot na sa tuwing pagkumpas ng kamay niyo ay dapat akong sumunod para ipagsigawan sa buong mundo na isa akong mabait na anak. Pero alam niyo po, pakiramdam ko wala akong kwentang tao. Hindi ko man lang kayang ipaglaban ang mahal ko. Kaya sige na, Mommy. Patayin niyo ako para hindi ko na maramdaman pa ang sakit ng kalooban na nararamdaman ko ngayon. Mataas na ang boses na sagot ko dito. Tuluyan na akong nawalan ng kontrol sa aking sarili dahil sa pinaghalong sakit at pighati na naranasan. Lalo na kapag naiisip ko ang kalagayan ngayon ni Ian Bella. Kurt! Hindi kita pinalaki para sagot-sagutin mo ng ganyan ang ina mo. Magtira ka ng kahit kaunting respeto sa kanya. Dahil kahit na pagbali-baliktarin man ang mundo, hindi mo pa rin kayang bayaran ang mga sakripisyo na ginawa ng iyong ina para mapalaki ka lang ng maayos. Galit na wika ni Daddy Ramon Santillan. Kaya nga, Dad, kung alam ko lang na magiging ganito ang buhay ko, hindi niyo na sana ako isinilang pa dito sa mundo. Sana pinalaglag niyo na lang ako habang nasa sinapupunan pa ako ni Mommy. Sana pinatay niyo na lang ako dahil nagiging walang kwenta ang buhay ko dahil sa ginagawa niyong pakikialam. Galit na sagot ko kay Daddy. Tuluyan na akong nilamon ng galit. Parang huminto ang ikot ng mundo at puro sakit sa damdamin na lang ang nararamdaman ko ngayon. Naramdaman ko na lang na dumapo sa panga ko ang kamao ni Daddy. Bagsak ako sa sahig kasabay ang sigaw ni Mommy. Agad ako nitong dinaluhan para tulungan na makabangon, pero tinabig ko ito. Pagak akong natawa habang patuloy sa pag-agos ang luha sa aking mga mata. Sige, Dad. Patayin mo na lang ako. Tutal wala naman ang kwentang buhay ko eh. Patayin mo na lang ako para hindi ko na maramdaman pang sakit dahil sa nangyari kay Ian Bella ngayon. Sagot ko dito. Nakita kong natigilan si Mommy at Daddy. Nagkatinginan pa silang dalawa. Tumayo ako at muli silang hinarap. Alam niyo ba kung anong ginawa ng magaling na si Trina? Alam niyo po ba kung anong ginawa niya kay Ian Bella?
Tinangka niyang patayin ang babaeng mahal ko. At critical siya ngayon. Hindi ko matatanggap pag nawala siya sa akin. Kaya kung sakaling hindi siya makaligtas, patayin niyo ko. O di kaya ako mismo ang kikitil sa buhay ko. Seryoso kong wika dito, sabay punas sa luha sa aking mga mata. Biglang natulala si Mom sa sinabi ko. Hindi ko kayang magpakasal kay Trina dahil iba ang mahal ko. Hinintay kong pagbabalik ni Ayan Bella dito sa Pilipinas para siya ang yayain na magpakasal. Nagbabaka sakali ako na magugustuhan niyo din siya dahil mabait siyang anak ng mga Bilyarin. Pero mukhang mabibigo ako. Critical siya ngayon dahil sa ginawa ni Trina. At hindi ko mapapatawad ang sarili ko. Akong sinisisi ng mga Bilyarin. Galit sa akin ang lahat. Wala akong nagiging kakampi ngayon kaya para ano pa at patuloy akong lalaban sa buhay. Hindi ko na kaya magkunwari pa. Na hindi ko na kaya pang maging masunuring anak. Nanggigigil kong wika. Pinilit kong kontrolin lahat ng sakit na nararamdaman ko. Bumuntong hininga pa ako para pigilin ang patuloy na pagtulo ng luha sa aking mga mata. Kung wala na kayong sasabihin, pwede bang umalis na ako? Wala nang dahilan pa para manatili ako sa bahay na ito. Matagal tayong hindi nagkita at akala ko iko-comfort niyo ako ngayon dahil masakit ang kalooban ko. Akala ko may pamilya akong mauuwian para damayan ako sa nararamdaman ko ngayon. Pero mukhang nagkamali ako. Mukhang puro paninisi ang matatanggap ko mula sa bahay na ito. Wika ko at mabilis na inihakbang ang aking mga paa palabas ng aming bahay. Agad naman akong hinawakan sa braso ni Mommy. Natigilan ako. Kurt, anak. Sorry. Hi- hindi, hindi namin alam. Patawad. Naiiyak na sagot ni Mommy. Puno ng pag-aalala ang mukha nito habang nakatitig sa akin. Ayos lang ako, Mommy. Siguro ito ang karma ko. Dahil sa sinasabi ninyong isa akong walang kwentang anak. Hayaan niyo muna akong makapag-isip. Sagot ko dito at hinila ang braso ko na hawak nito. Pero nagulat ako sa muling ginawa ni Mommy. Mahigpit ako nitong niyakap kaya natigilan ako. Tumingin ako sa gawin ni Daddy at kitang-kita kong hindi maipaliwanag na emosyon sa mga mata nito. Dumito ka muna, anak. Patawarin mo ako sa ginawa ko sa buhay mo. Hindi ko akalain na ito ang magiging epekto sa pangingialam namin sa lahat ng gusto mo. Magpahinga ka muna dito sa bahay natin. Huwag kang umalis dahil baka kung anong mangyayari sa'yo sa labas. Ramdam ko ang sinseridad ni Mommy habang sinasambit ang katagang iyon. Muli akong natigilan. Pasensya ka na, Kurt, sa amin ng mami mo. Anak ka namin at wala kaming ibang hangad kundi mapabuti ang iyong kalagayan.
Hindi na namin naisip na sumusobra na pala kami sa pagkontrol sa buhay mo. Mahal na mahal ka namin at gusto lang namin na ibigay kung anong pinaka-the best sa'yo. Hindi namin akalain na may balak palang masama si Trina kay Ayan Bella. Akala namin tinanggap niya na ang pag-atras mo sa kasal. Hindi namin akalain na si Ayan Bella ang pagbabalingan niya ng galit. Sagot naman ni Daddy. Napapikit ako habang nakikita ko sa imahinasyon ko ang kaawa-awang itsura ni Ayan Bella sa loob ng I C U. Hindi na po maibabalik ang mga nangyari, Dad. Basta ang alam ko, masyadong masakit sa akin ang nangyari kay Bella. Hindi ko kayang tanggapin na anumang oras tuluyan na niya akong iiwan. Kung pwede nga lang na ako na lang ang umalo sa paghihirap niya ngayon, gagawin ko sana. Akala ko magiging masaya ako sa muling pagbabalik ko dito dahil nabalitaan ko na darating si Ayan Bella sa kasal ni Miracle. Pero ibang sorpresa ang sumalubong sa akin. Tinangka siyang patay ni Trina. At hanggang ngayon hindi namin alam kung makakaligtas pa siya. Tinaningan siya ng doktor na twenty-four oras pagkatapos ng operasyon. Kapag hindi siya magising, tuluyan na siyang mawawala sa buhay ko. Umiiyak na wika ko. Hindi ko na napigilan pa ang aking sarili. Para akong bata na nag-iiyak sa harap nila Mommy. Diyos ko, hindi ko akalain na ganoon kademonyita si Trina. Ang alam ko, napakabait niyang bata. Hindi ko akalain na magagawa niyang pumatay dahil hindi nasunod ang gusto niya. Nanghihinang sagot ni Mommy. Kurt, anak, huminahon ka. Huwag kang magpadala sa nararamdaman mo ngayon. Magdasal ka na sana makaligtas si Ayan Bella sa kapahamakan. Hindi siya pababayaan ng mga bilyarin. Sagot naman ni Daddy at lumapit na din sa akin. Tinapik pa ako nito sa balikat ko. Kapag may mangyaring masama kay Ayan Bella, patawarin ako ng Diyos sa posible kong gawin, Dad. Dahil hindi ko na din kaya pang magpatuloy sa buhay kung wala siya. Wala nang halaga lahat ng pinaghirapan ko kung ang babaeng mahal ko ay tuluyan na akong iiwan. Patuloy ang pag-iyak ko habang sinasabi ang katagang yon. Natigilan naman si Daddy samantalang lumakas naman ang iyak ni Mommy. Huwag mong sabihin ang bagay na yan, Kurt. Hindi pa katapusan ng mundo. Marami pang posibleng mangyari at dapat handa kang tanggapin ang lahat ng mga mangyayari sa buhay mo. Hindi natin hawak ang ating buhay. Kaya naman sana matuto kang tumanggap ng pagkabigo. Sana isipin mo din kami ng daddy mo na mahal na mahal ka namin. At hindi namin namalayan na kinokontrol ka na namin. Hindi namin namalayan na nasasaktan ka na pala sa mga pinaggagawa namin sa buhay mo. Kurt, anak, alam kong masakit sa'yo ang nangyayari ngayon. Pero sana, sana huwag kang magpadalos-dalos ng desisyon. Isipin mo din ang iyong sariling kapakanan.
Hindi mo kasalanan na nangyari kay Ayan Bella. Kasalanan namin ito. Dahil pinilit ka namin na ipakasal ka kay Trina. Kahit na alam namin na hindi mo naman siya gusto. Patawad, anak. Patawad, anak ko. Umiiyak na wika ni Mommy. Hayaan muna natin na makapagpahinga si Kurt, Amara. Alam kong pagod siya ngayong araw, kaya naman hayaan muna natin siyang makapag-isip. Kurt, anak, pumasok ka muna sa kwarto mo. Magpahinga ka muna at mag-uusap tayo ulit mamaya. Wika ni Daddy. Tumango ako at kumalas naman sa pagkakayakap ni Mommy. Laglag ang balikat na umakyat ako sa second floor ng bahay para dumiretso ng kwarto ko. Pagkapasok sa loob ay hapong-hapo akong ibinagsak ang aking katawan sa kama. Ipinikit ko ang aking mga mata. Muling lumitaw sa balintataw kong nakakaawang itsura ni Ayan Bella. Maputla at maraming nakakabit na tubo sa walang malay nitong katawan. Akala ko tuluyan ko nang madadala sa binili kong paraiso si Ayan Bella ngayong nakauwi na siya ng Pilipinas. Pero mukhang masasayang lang lahat ng pagod ko. Nang naglayas ako sa poder nila Mommy para takasan ang nakatakdang kasal namin ni Trina, ay napadpad ako sa isang isla. Tahimik ang buhay sa lugar na yon. Kaya nang marinig ko na binibenta ang isang bahagi ng isla, ay hindi ako nagpatumpik-tumpik. Agad ko itong binili gamit ang aking pera sa bangko. Balak kong doon ititira si Ayan Bella para mapalayo kami sa mga toxic na tao. Inabangan ko talagang pagbabalik nito sa Pilipinas. Kaya kahit busy ako sa pagpapalago ng mga produkto ko sa isla, agad akong umuwi ng Manila. Gusto ko itong kidnapin at dalhin doon para wala nang kawala sa akin. Gusto ko itong isurpresa. Alam kong hindi ito naghahangad ng maalwang buhay. Kaya naman alam kong magiging masaya ito doon kasama ko. Bubuo kami ng sariling pamilya na malayo sa ingay ng syudad. Kaya sobrang sakit sa akin na mukhang mauudlot lahat ng plano ko. Pero isa lang ang nasisiguro ko. Hindi ko kayang ipagpatuloy ang buhay kung hindi ko man lang makakasama ang pinakamamahal kong babae. Rafi's P O V. Ilayo mo nga sa akin yan. Wala akong ganang kumain, kaya pwede bang tigilan mo ng pangungulit mo sa akin? Galit na bulyaw sa akin ni Miracle habang tinatabig ang kamay ko na may hawak na kutsara para pilitin itong kumain. Halos alas diyes na ng umaga pero mukhang wala itong balak na lagyan ng kaunting pagkain ang kanyang sikmura. Akala ko kakalma na ito kapag nakauwi na kami ng mansyon. Pero patuloy pa din itong sinisisi ang sarili dahil sa nangyari kay Ayan Bella. Sweetie, kumain ka na muna. Baka mamaya kung ano nang mangyari sa'yo.
Malambing kong sagot dito. Pinanlisikan lang ako nito ng mata. Kaya naman naibaba ko ang hawak kong kutsara na may laman na pagkain. Kung pwede nga lang na tirisin kong gumawa ng gulo sa kasal namin ni Miracle. Baka ginawa ko na sa matinding inis. Sira na nga ang kasal namin. Nagtatantrums pa ang buntis kong asawa. Ay, buhay talaga. Kung bakit naman kasi nagkaroon pa ng shooting incident sa mismong araw ng kasal namin. At si Ayan Bella pang naging target.